Ayan mga idol, kukunin na nila tong sasakyan kasi nga ayaw nang umandar. Ayan. Ano nila yung battery niya? Ayan. Inopen na nila. Ayan. Mm-hmm. Buti na lang at ano, nandito ako sa gilid. Maganda yung pagka-parking ko mga idol. Ayan, makimitikulosa tayo dito. Ayan, pinapakargahan ng kunting battery mga idol. So, ayan, hihilain na nila mga idol.
No, it's good to, yeah, I suppose just.
So, ayan mga idol, hihilain nila tong sasakyan. Kasi ayaw nang umandar eh. Hmm. Ayan. Buti na lang wala ako sa kalagitnaan ng daan. What if nasa highway ako mga idol? Ayan. Ready na siya tumakbo mga idol. Tikulosa tayo. Ayan, hihilain na nila mga idol. Ito yung panghila nila oh. Yan. Maliit siya pero malakas siya. Ang ganyan na sasakyan. Towing car.
Ayan. Siya ang hihila doon sa sasakyan ni Bossing. Ngayon, ready to go na mga idol. Ayun. Ayun, oh. Tinalian yung gulong mga idol. Safe na safe. Ayan. First time ko mato ang sasakyan na dinadrive ko mga idol. Okay? Alright, bye! Ayun, umalis na mga idol. Kinuha na ang aking idadrive. Wala na akong idadrive. <laughs> Baka wala na rin akong trabaho. <laughs>